Wait lang, ay ba?
Sa bukid nag-inusara.
Ito po ay pinsan ko, guys.
Tingin ko'y kasalanan, ayaw kong
Dahil kaarawan ko po bukas ay dito po yung pinsan ko. Pinsan ko po yan siya, guys. At ngayon ko lang din siya nakita. <laughs>
Ako po, karon ko kita sa iya ha.
Ako po karon po ko nakakita sa iya ha.
At pinasakay natin ang kalabaw.
Sa una, wala ko kita.
Human, nakulba.
<laughs> Kung sino po yung pupunta dito sa ating lugar, papasakayin po natin ng kalabaw. <laughs> Yan po yung Yan po yung kalabaw, guys.
Ako na anak tita.
Tapos papasakay ko ngayon.
Sige, ka, sige. Ikaw lagi dagitong dag maikugan ni tita.
Dagito nog ikugan. Siya ina nang ikugan mo na.
Ang maikugan diya manaligit diya na.
Marunong ka naman pala maglakad, Alexa.
Alexa.
Sa ingon ani pud.
Alexa.
Ay, ingon ani pud ang inyong lugar, Alexa. Di magsapa sa
<laughs> O daw, masalong daw siya.
Alexa, daghan sapa sa inyo, dako inyong sapa. Wa mo gripo? May gripo mo?
Dito sa dagat.
Dali, dagat dito sa inyo?
Ah, ang
Laag ko dito. Palaag ako sa inyo, be dito ko puyo. Pwede ra? Pwede ra ako mapuyo sa inyong balay?
Ayo gani.
Buti na lang mayroong kuya at taga-karga.
Katawa ko naman ako. May babay mo. Kabe, kabe mo.
Pag hinay intawon.
Kabe,
Pag hinay intawon, kaloy eh. Hey guys, good morning. Ngayon guys, ay gusto ko lang pong magpapasalamat no at nakuha na natin yung 3,000 watch hour. Kay tagal ko po siyang hinintay. <laughs> Kay tagal ko pong hinintay at ngayon ay tagal ko pong hinintay, guys, at ngayon ay nakuha na natin, kaya maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood, guys, as in bago ko lang siya nakuha, guys, and naghintay na lang po ako, guys, na ma-approve yun, guys, at okay na, ayos na ako doon. <laughs> At medyo nakaka-relax na din ngayon dahil nakuha ko na yan siya. Gusto ko lang pong Medyo nare-relax na po tayo ngayon at nakuha na natin yun siya at gusto ko lang talaga yun siya maranasan, no? At kahit pa matagal natin yung makuha yung 4,000 watch hour guys, ay ayos na ako doon sa 3,000 at medyo magpapahinga na din. At yun lamang po ang gusto ko maranasan dito sa YouTube, yung makuha lang yung isa lang, yung 3,000 watch hour at ayos na yun sa akin guys. Kahit hindi ko na yung makuha ang 4,000 kasi sobrang hirap man yun siya. Ayos na, ayos na, ayos na yun para sa akin. Kaya maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga videos guys. As in. <laughs> At ngayon guys, hindi na tayo maghahabol pa sa oras guys. Kasi hindi ko na yun siya habulin na aabot tayo ng 4,000 watch hour. Dahil yung 3,000 ay sapat na yun sa akin at ayos na ayos na yun siya sa akin. Kaya ngayon ay hayaan ko na lang kung aabot man tayo ng 4,000. Kaya ngayon ay hayaan ko na lang kung aabot man tayo ng 4,000 watch hour or hindi, okay lang din yun siya sa akin.
Mahadlok ka ne?
Ayos lang lahat. Kasi guys, hinahabol ko talaga yung oras na makuha yung 3,000 watch hour. Ngayon, ayaw ko nang maghabol pa <laughs> dahil nakakapagod siya sa totoo lang. At para yung ginagawa ko lang ay para lang sa watch hour. At wala namang masama doon, no? Pero parang nakakapagod mag-vlog kapag ganun yung gagawin ko. As in, nakakapagod siya.
Hadlok ka na, Alexa?
Ayaw bi
Pero nakapagod siya guys, pero worth it naman kasi nakuha na natin yun siya, no? Kaya maraming salamat sa inyo, as in, sana. Yun lang, maraming salamat po talaga sa inyo. Ano ba yung sinasabi ko dito palagi ako nagpapasalamat, no?
Ha? Sa ka nawa ng igit-igit mo.
Thank you sa inyo. Thank you sa inyo guys. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you all. Bye.
Kaon kani. Oh, ning ane.